Kung mahilig kang magtanim ng mga halamang gamot, huwag kalimutang isama ang aloe vera sa iyong koleksyon. Ang aloe vera ay isang popular na succulent plant dahil ginagamit ito sa food, cosmetics at pharmaceutical industry. Ang taglay nitong gel-like extract ay mayaman sa plant compounds na may kakayahang gamutin ang iba't ibang uri ng sakit at karamdaman. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit patok na patok ang aloe vera sa mga health enthusiast. Narito ang ilan sa mga amazing benefits ng aloe vera. Number 1. Pampalakas ng immune system. Ang aloe vera ay tinaguriang plant of immortality dahil sa hatid nitong medicinal benefits. Isa na rito ay ang kakayahan ng aloe vera na palakasin ang immune system. Ang aloe vera gel ay nagtataglay ng potent antioxidants na polyphenols. Pinoprotektahan nito ang ating katawan mula sa nakakapinsalang free radicals. Ang aloe vera ay nagtataglay din ng antibacterial, antiviral at antifungal properties. Mayaman din ito sa vitamin C at E na makakatulong upang maprotektahan ang cells ng ating katawan mula sa oxidative damage. Ang zinc na taglay ng aloe vera ay nagpo-promote ng production ng white blood cells. Mayroon din itong polysaccharides na tumutulong para ma-stimulate ang white blood cells na labanan ang mga virus. Ang glycoproteins na matatagpuan sa aloe vera ay makakatulong upang maibsan ang kirot at inflammation. Number 2. Antibacterial properties. Alam mo ba na ginagamit ang aloe vera bilang alternative drug dahil kaya nitong pigilan ang pagdami ng bakterya? Ito ay nagtataglay ng anthraquinones na makakatulong upang mapigilan ang paglago ng bakterya tulad ng Bacillus subtilis at Mycobacterium tuberculosis. Ang aloe vera ay nagtataglay din ng polysaccharides na may kakayahang i-stimulate ang phagocytic leukocytes na pumupuksa sa mga bakterya. In addition, ang polyphenols na matatagpuan sa aloe vera ay nagsisilbing antioxidants. Pinipigilan nito ang pagdami ng mga bakterya na nagdudulot ng impeksyon. Ang aloe vera ay effective na panlaban sa mga bakteryang E. coli, Staphylococcus aureus, Pseudomonas aeruginosa, gram-positive at gram-negative bacteria. Napatunayan din na may antifungal at antiviral properties ang aloe vera, kaya naman magandang isama ang aloe vera juice sa iyong diet o gamitin ito bilang topical treatment. By the way, kung new viewer ka, please subscribe. Number 3. Nagbibigay proteksyon laban sa cancer. Dahil sa taglay nitong antioxidant compounds, Ang aloe vera ay maaaring makatulong upang mapababa ang risk ng cancer. Ayon sa mga pag-aaral, ang polyphenols na matatagpuan sa aloe vera ay nagtataglay ng anti-carcinogenic properties. Niregulate nito ang pagkamatay ng molecular cells at inflammation para maiwasan ang cancer. Napatunayan din na makakatulong ang polyphenols ng aloe vera upang maiwasan ang panganib ng breast at colon cancer. Maliban dito, ang aloe vera extract ay nagtataglay ng aloe emodin na maaaring makatulong upang mapigilan ang pagdami ng head at neck cancer cells. May chemopreventive properties din ang aloe vera dahil sa taglay nitong bioactive compounds na anthraquinones. Kaya nitong pigilan ang paglaki ng tumor at niregulate ang hormonal levels. Kaya ang aloe vera ay maaaring gamitin upang magkaroon ka ng proteksyon laban sa cancer. Number 4, niregulate ang blood sugar levels. Ayon sa mga pag-aaral, ang aloe vera ay maaaring magsilbing hypoglycemic agent. Ginagamit ito ng ilan bilang panlunas sa diabetes dahil kaya nitong pagandahin ang insulin sensitivity. Ang katas ng aloe vera ay nagtataglay ng phytosterols na makakatulong sa pag-regulate ng blood sugar levels. Maaari itong makatulong para bumaba ang levels ng fasting blood glucose at hemoglobin A1C. Pwede rin itong gamitin para bumaba ang fasting plasma glucose ng mga taong may pre-diabetes at type 2 diabetes. Kaya sinasabing ang regular na pag-inom ng aloe vera juice ay mainam upang maiwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar. Kung gusto mong kontrolin ang iyong blood sugar, isama ang aloe vera extract sa juice o smoothie. Ngunit kung umiinom ka ng glucose-lowering medication, maging maingat sa paggamit ng aloe vera. Number 5, pinopromote ang hair growth. Marami ring mabibili na aloe vera products sa market na pwede mong gamitin sa buhok. Ang aloe vera ay ginagamit na panlunas sa seborrheic dermatitis, isang kondisyon sa balat na nagdudulot ng reddish rash na may kasamang yellow-white scales. Madalas itong makaapekto sa anit na maaaring maging sanhi ng temporary hair loss. Buti na lang, nagtataglay ang aloe vera ng anthraquinones, polyphenols at polysaccharides. Ang mga nasabing compounds ay napatunayang may antibacterial at antifungal effects, kaya effective itong panlunas sa seborrheic dermatitis. Piniprevent nito ang itchy at scaly scalp, pati na rin ang pagkalagas ng buhok. Bukod dito, ang aloe vera ay siksik sa amino acids, vitamins A, B12, C at E na nagpo-promote ng healthy hair follicles. May moisturizing at soothing properties din ang aloe vera na makakatulong upang maiwasan ang dandruff, dry at frizzy hair. Number 6, makakatulong sa digestive health. Popular din na panlunas ang aloe vera sa iba't ibang uri ng digestive problem.
Base sa mga pananaliksik, ang aloe vera extract ay maaaring makatulong upang maiwasan ang stomach ulcers at gumanda ang digestive function. Ang latex ng aloe vera ay nagtataglay ng aloin o barbaloin na may laxative effects. Maaari itong makatulong para malunasan ang constipation, indigestion, acid reflux at inflammatory bowel disease. Piniprevent din nito ang symptoms ng gastroesophageal reflux disease o GERD. Additionally, mababa ang toxicity ng aloe vera, kaya safe itong gamitin bilang panlunas sa heartburn. Nagtataglay din ng enzymes ang aloe vera na makakatulong upang mabilis na matunaw ang fats at sugars. However, ang pagkonsume ng aloe vera ay dapat iwasan ng mga taong may hemorrhoids, colitis o Crohn's disease dahil posible itong magdulot ng severe diarrhea at abdominal cramps. Number 7, makakabuti sa skin health. Aside from that, ang aloe vera ay swak na panlunas sa iba't ibang skin problems. Ang aloe vera gel ay kilala dahil sa taglay nitong moisturizing at soothing properties, kaya madalas itong gamitin na skincare solution. Ini-stimulate ng aloe vera ang fibroblast na nagpo-produce ng collagen at elastin fibers para mapanatili ang skin elasticity at maiwasan ang signs of aging, kagaya ng wrinkles at fine lines. Effective din na panlunas ang aloe vera sa sunburn at skin irritation. Kung gusto mo namang maging young at healthy looking ang iyong skin, ang vitamin C at E na matatagpuan sa aloe vera ay makakatulong upang maiwasan ang premature aging. Pinopromote nito ang wound healing at hydration. Pinoprotektahan din ng mga nasabing vitamins ang ating skin mula sa pinsalang dulot ng ultraviolet radiation at free radicals. Number 8, pinopromote ang oral health. Ang tooth decay at gum diseases ay common health problems na maaaring masolusyonan ng aloe vera. Dahil sa taglay nitong anthraquinones, polyphenols at polysaccharides, ang aloe vera extract ay nagpapakita ng antibacterial, antifungal at anti-inflammatory effects. Piniprevent nito ang canker sores at plaque buildup o bacterial biofilms sa ngipin. Ayon sa pag-aaral, ang paggamit ng aloe vera mouthwash ay makakatulong upang mabawasan ang plaque, gingivitis at plaque-producing bacteria na Streptococcus mutans. Ang aloe vera mouthwash ay pwede rin gamitin bilang alternatibong solusyon dahil effective itong pampatay sa Candida albicans, isang uri ng yeast na matatagpuan sa loob ng bibig. Mayaman din ang aloe vera sa vitamin C na may kakayahang i-prevent ang plaque at bigyang lunas ang dumudugo o namamagang gilagid. Number 9, anti-inflammatory properties.
Ang aloe vera ay maaari ring makatulong sa mga taong may inflammatory-related diseases. Ang polyphenols na makukuha sa aloe vera ay may anti-inflammatory properties na pumipigil sa cyclooxygenase pathway. Pinipigilan din nito ang production ng prostaglandin E2 na mula sa arachidonic acid, isang uri ng polyunsaturated fatty acid na nagdudulot ng inflammation. Moreover, ang aloe vera ay siksik sa antioxidant compounds tulad ng vitamin C at E. Makakatulong ang mga nasabing compounds upang maiwasan ang pinsalang sanhi ng oxidative stress na nagdudulot din ng inflammation. Pwede itong gamitin bilang topical treatment sa skin inflammation. Ang pag-inom ng aloe vera juice ay makakabuti rin sa mga taong may arthritis at iba pang inflammatory-related conditions. Number 10, panlunas sa mga kagat ng insekto. Kung madalas kang kagatin ng mga lamok, ang anti-inflammatory compounds ng aloe vera ay makakatulong upang maibsan ang kagat ng mga insekto. Piniprevent ng polyphenols ang pamamaga na sanhi ng kagat ng insekto. May kakayahan din itong puksain ang mga bakterya na dala ng insekto. Samantala, ang vitamin C na taglay ng aloe vera ay nagpo-promote ng wound healing. Ang aloe vera ay may anti-pruritic effect din na makakatulong upang mabawasan ang pangangati na sanhi ng kagat ng insekto. I-apply lang ito sa parte ng iyong balat na nakagat ng insekto para mas mabilis itong gumaling at hindi mangati. Pero bago ka gumamit ng fresh aloe vera o mga byproducts nito, tandaan, ang labis na paggamit ng aloe vera ay posibleng magdulot ng side effects. Ang matagal na paggamit nito ay maaaring magdulot ng skin allergies tulad ng inflammation at hives. Mayroon din itong laxative properties na posibleng magdulot ng stomach discomfort at diarrhea. Kung umiinom ka ng gamot para sa diabetes, maging maingat sa pagkonsum ng aloe vera upang maiwasan ang sobrang pagbaba ng iyong blood sugar levels. Makakabuti rin na kumonsulta muna sa doktor bago gumamit nito, lalo na kung mayroon kang iniindang karamdaman. Gayunpaman, ang aloe vera ay generally safe para sa karamihan. Gamitin lang ito in moderation o sundin ang payo ng iyong doktor. Ikaw, may tanim ka bang aloe vera ngayon?